Gabi nang pumasok si Juan sa gubat upang humanap ng halamang gamot para sa kanyang ina. Sa gitna ng dilim, isang napakagandang babae ang lumitaw, maputla, may mahabang buhok, at nakaputi na damit. Ang kanyang damit ay mahaba at may bulaklak sa buhok at sa likod niya, mga pakpak ng isang dambuhalang ibon. "Halika, tutulungan kita," anya, nakangiti. Habang naglalakad sila, unti-unting lumamlam ang liwanag ng buwan. Ang hangin ay lumamig at biglang nawala ang diwata. Tumahimik bigla hanggang sa isang malamig na boses ang bumulong sa kanyang likuran. "Mabuti na lang at hindi ka sumunod sa akin." Lumingon si Juan at doon niya nakita ang diwata. Wala na itong mata at ang bibig nito ay punong-puno ng matutulis na ngipin. Tumakbo siya palabas ng gubat. Pero mula noon, gabi-gabi niyang naririnig ang tinig nito sa kanyang panaginip, "Ikaw ay hindi na makatakas sa akin."